Good morning mga kasari, good afternoon, good evening, kung anong man kayong oras nanood sa aking video. Welcome back to my channel, Elyn Vlog. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe my YouTube channel, Elyn Vlog. And don't forget to click the notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong in-upload kong video. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe po sa aking video at sa aking channel. And kung nagustuhan niyo ang aking video, ay paki-like and comment and share para marami pa makapanood sa aking video. For today's video, mga kasari, ay mag-share po ako sa inyo kung magkano ang nabayaran ko sa JTI na ganitong karami. Ito po, ipapakita ko po sa inyo ang aking mga sigarilyo na nabili sa JTI. Ayan. Ito po ang aking lagayan ng aking sigarilyo at ito po. Bali, apat na rin po ito. Apat na rin ang nabili ko. Na-share ko sa inyo dahil noon ay makabili po ako ng isang ring lang po. At ngayon ay mabili na po ako ng apat or lima na ring. Ayan. At napakaganda po sa sigarilyo na ititinda dahil malaki ang tubo dito sa sigarilyo. At saka kahit malaki ang puhunan natin, pero marami ang maubos sa isang araw. Sa aming lugar guys ay mabinta ay Mighty lang po. Yung Mighty na red lang ang mabinta sa amin. Meron namang maghanap na Mighty na white ganito. Merong maghanap pero hindi masyado. Bumibili lang ako ng mga tatlong kaha, apat na kaha. At meron din akong Winston. Ayan. Yan po. Meron din akong Winston. Pero hindi po siya marami ang aking binibili dahil hindi po siya masyadong mabenta at wala po masyadong maghanap. Binibili ko po ito ay dalawa.
At ang Mighty White po or green, ayan, isa lang po. Pero ngayon ay isa lang. Nung nakaraang araw, dalawa ang binili ko, naubos ang isa at isa lang ang natira. Hindi ko pa nabuksan dahil wala pang naghanap o wala pang bumibili ng Mighty na white. Ayan. At ito po ang nakikita niyo. Ito po ang aking lagayan. Ayan, ito po ang aking lagayan. Para sa akin, ito ang aking lagayan ay maganda. Dahil nakalagay lang dito at kung ano ang mga binibili nila, madali ra na kukunin ko. At hindi pa ako noon ay garapon lang po ang lagyan ko sa mga sigarilyo. Dahil ayan ang aking naisipan. At ngayon ay naghanap ako para madali siya na maibigay. Ito po ang ginagawa ko, malaki na ang nilagay ko para hindi na ako mag ganito, mag-open, magbukas pa ako dito at matagal akong makabigay. Kaya sa ganitong paraan po na madali siyang ibigay sa aking mga customers. Yan po. Sa amin guys, mga kasari, ay napaka ganda ng mga sigarilyo dahil maganda, bali maganda na sa amin na sigarilyo ay Mighty dahil yan po ang pinakamabilis na mabilis sa mga marunong manigarilyo. Marami pong maninigarilyo sa amin ng mga bata. Sabi nila hindi ko po siya binibintahan yung mga bata. Pero ang lahat ng mga magulang ay ang kanilang inuutusan ay kanilang mga anak. Kaya wala po tayo sa syudad. Nandito po ako sa bukid, kaya kahit maliit, kahit hindi pa siya masyadong marunong magsalita, basta meron lang silang sulat na ipadala na yan ang ipagbili nila, bibigyan ko po siya. Yan po. Ang sigarilyo ngayon guys ay tumataas na. Noon ang bili ko nito ay 1,080. 1,080. Ngayon ay tumataas na po siya ng 200 plus dahil ang isang rim na yun ay ang 1,000, 1,200. Yan, 1,200 yata po ang aking Mighty Red. Pero noong hindi pa siya nag-upgrade, upgrade yata. <laughs> Basta upgrade, noon ay hindi pa siya mataas. Pakita ko nyo guys, ito po ay mataas na. Yan. Noon ay hindi po siya masyado mataas. Maliit din ang kanilang presyo. Ngayon ay tumataas dahil tumataas na rin ang stick. Kaya kahit ang presyo ay nagmahalan ng sigarilyo, marami pa din bumibili. Hindi ko alam kung bakit sila bumibili. Hindi to tama na aaraw-arawin gamitin dahil may epekto po ito sa baga. Kaya kahit hindi maganda sa katawan, ibininta pa rin dahil mayroong maghahanap. Kaya hindi yan kasalanan sa nagtitinda. Kasalanan po yan sa bumibili dahil alam nila kung ano ang resulta kung palagi silang gumagamit nito. Kaya tayo ay tendera lamang at ito ay pinapayagan kay tayo na magbinta. Kaya magbinta hanggat maaari tayo. Hanggat may naghahanap, magtitinda pa rin ang mga tendera. Ang disclaimer lang po guys sa mga presyo ko, andito po ako sa Cebu at sa aking lugar ay yan lang ang mga presyo ko. Pero sa mga kapwa kong tendera, hindi ko po alam ang mga presyohan dahil iba't iba po tayo mga presyo kung depende lang po sa lokasyon natin dito sa Pilipinas. Ayan. Kung saan ka man nagtitinda at nakita nyo ang aking video ngayon, pwede kayong mag-comment kung magkano rin ang inyong mga presyo sa inyong lugar. Ayan po guys, mga kasari. Ayan. At sa mga iba't ibang mga sigarilyo pa rin, hindi na po ako nagtitinda dahil walang maghahanap. Sana naman na sa lahat ng video kong nagawa, sana nagustuhan niyo ang aking video. At sana maulit ko sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe na rin. I-click na rin ang notification bell para ma-notify po kayo sa mga bago pong ina-upload na video.
At ayun, yun guys, mga kasari, na na-share ko na kung magkano ang aking binabayad. Ang binabayad ko ay 5,028 at ito lang po lahat na 5,028. Meron ng score, meron ng Mighty Green at meron na isang ring na hindi ko pa tinatanggal ang kanyang cell. Sana nagustuhan niyo ang aking video at sana meron po kayong natutunan. Kung magustuhan niyo, paki-like and share para marami pang makapanood. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood sa aking video. At sana hindi niyo makalimutan na i-like, i-share, i-subscribe at click ang notification bell para meron pa po makapanood sa aking mga video. Goodbye! Maraming salamat po sa inyo.